Good afternoon, guys!
Good afternoon mga guys.
Welcome to Ate She Vlog. So for today's vlog, guys, ayan, meron tayong only sopas tsaka kanin.
Kain kami.
So ayan, mag-ampo muna tayo, guys.
Magdasal ka muna.
Thank you sa grasya na binigay mo sa amin sa araw-araw. Maraming salamat po. So ayan, guys.
God bless you.
So kain na tayo, guys.
Ang sarap nito guys. Grabe oh. Hmm. Hmm.
Alat?
Sarap!
Alat?
Sarap. Hindi naman. Kala lang.
Mmm!
Kain tayo mga guys. Ang sarap ng niluto ng Ate She Vlog ko oh.
Mapas guys, ang kaldero, dalawang kami nakain.
<coughs> Ang kaldero talaga yun?
Isang puno na yun ah. Na guys, lagi nagluluto nito eh. At pinakain sa aso minsan.
Nag-ulam ka na. <coughs> Nalaman mo dahil.
Ulam nga nila to. Ito, lagi, lagi sa isang linggo, dalawang beses silang gaganito.
Ano lang ako nito?
Tapos, paday, dama arte. Kahit ano ko. Kain mo ako.
Kumain ako pa ng kanin kanina eh.
Nalata na guys ako.
Nalata, konti lang.
Ha?
Konti lang, tala lang.
Kaya nga. Hindi na ako salita, guys.
Sa sobrang sarap guys, hindi na nakapagsalita. <clears throat> Sarap kasi.
Mga buhok ko. Kaya, kaya pasuklay-suklay. Ah, si Kuya Ricky, padala natin ito.
Opo, mami.
Kasi ano, dami.
Pag merindahin sila mamaya.
Mm. Naku, ang dami pagkain dun.
Saan? Kuya Ricky, andun din.
Mm. Dami pagkain dun.
Unang kakain muna.
Birthday eh.
Hindi. Anniversary lang.
Nang?
Sir Dante. Una, ang kakain muna. Mga sa taas. Mm, hindi, sabay-sabay pala.
Hmm.
Sabay-sabay.
Ah. Anniversary ng papa nila.
Mm-mm. Sabay-sabay palang kain.
Mm.
Hindi, so. Tapos, ang daming pagkain dun. Silaw na silaw, guys.
Hmm?
Mm, kami sa labas, oh.
Ah?
Sabi ko sa labas tayo.
Ang pula nga ng lips mo.
Hmm?
Ang pula.
So,
Parang kang nag, ano eh.
lipstick, wala pa akong lipstick.
Lalabi mo.
Wala pa akong nilagay sa mukha, guys. Galing ko lang ng C R.
Ako naglagay na ako guys ng ano, gaw-gaw. <laughs> Ano kaya tsura nung naglagay ka ng gaw-gaw? Galing ka maligo. Parang kang ano ng clowns. <laughs>
Lutong-luto yung manok eh. Tatanggal na sa laman.
Okay naman.
Ganito naman luto ng ano eh, di ba? Wait lang!
Hindi mahilig ang mga anak ko nito.
Hmm?
Hindi mo sila mahilig nito.
Ikaw din, hindi din.
Medyo lang.
Kaya pala eh.
Bakit? Bakit dahil?
Wala.
Hmm, ano ko naman.
Hmm!
Hindi, hindi pa sana ito mauubos. Walang paminta ah.
Ang paminta na kasi yan ang niluto.
Ah, mm.
Ang guys, oh. Luray, luray na.
Dati ka.
Hmm?
Um, kabalo ko Bisaya nga. Naluray-luray na.
Mm-mm.
Hindi man na siya Bisaya, guys. Kana siya kanang pure na Tagalog. Kasi ano siya, taga Caloocan, batang Caloocan. Ako batang Waray.
Batang kangkalo to.
Mm. Batang Kangkalo pala. Kangkalukang. Kangkalukang, kangkalukan. Kangkalukang lang, diretsuhin mo na lang. Mas maganda pakinggan kangkalukang.
Kangkalo.
Sabi ni sir, nagmedyas ako ng <laughs> ng, ng, ano ba yun? Ng orange. Kasi nga maginaw eh. Ay ate, ang ganda ng medyas mo ah. Para kang kangkalo. <laughs> Para kang kangkalo. Kangkalukan pala yun.
Mm-mm.
<laughs>
Kaya niya sinabi yun kasi yung damit mo green. Ang logo nila ganyan, green at saka orange.
Oo nga.
Yung sa uniform niya, di ba?
Nasa mas yun. Di ba? Ginamit ko mas?
Nasa mas mo, oh, yun.
Mm-mm.
Kaya tinawag kang batang kangkalo.
Mm-mm.
Sarap guys.
Sa sobrang sarap, nakalimutan ko yung pangalan ko, guys.
Kalimutan namin tubig guys.
Ang galing mo dahil.
Bakit?
Inulam mo siya.
Mm-mm.
Hindi na ako makakain yun pag inulam ko pa yan, dahil.
Mm.
Busog ako eh.
Pag ako, kahit ano pa ulam sa akin.
Dito lang, pwede. Maglandan lang ako yun. Sarap to pag nandun ka sa bundok.
Mm-mm.
Hmm. Nagluto nga ako eh. Pililla Rizal yun.
Mm.
Um, bago magpasko. Nagluto ako. <coughs> Tapos nag-fruit salad ako.
Mm. Kahit nga sa Pasko, ganito lang ang handa mo.
Okay na.
Alam mo, sobrang daming handa mo. Kapanis-panis na makaka.
Sayang lang. Diba?
Sayang, mag maganyan ka. Pag walang kumain, di okay.
Pero alam mo ba kung ano pinakamasarap kong ulam?
Mm.
Inadobong kangkong.
Mm.
Mm-mm. Sarap yun. Pechay, lagyan ng sardinas. Sarap.
Mm. Ready ready na talaga.
Para tayo kumain sa kantin.
Mm.
Para tayo kumain sa kantin.
Okay, tapos na guys. Thank you Lord. Nakaraos din.
Ano pa?
Ang sarap ng kain ng kasama ko guys. Oh, ganda-ganda ng lips oh.
Yan, ang basura, oh.
Sarap, sarap. <laughs>
Walang edit yan guys, sabi niya, pula daw labi.
Hello guys. Yung kasama ko, oh. Sarap-sarap ng kain mo.
Panonoodin kayo sa T V.
Um, hmm?
Panonoodin kayo sa T V.
Ginugulo kita.
Hmm.
Susubo ka gino. Sabi nung bata na, ano Stevie, gulo-gulo ng kasama mo. Diba? Ang ganda ng bata na yun, promise din.
Sabi niya, sige nanay.
Hindi nakakasawa mukha niya.
Sige nanay, dyan ka muna. Panoodin mo muna yung channel mo.
Channel mo.
Ito kasi manok na to, hindi na makapag-antay.
Durog-durog na.
Hindi na magkasya doon sa rep eh.
Mm-mm. Wala na.
Mm. Shopee.
Siya pipi. Shopee room.
At tubig yun.
Pipi.
Dito kami guys nakakain sa labas kasi wala amo naman. Ha?
Tubig guys!
Oo. Parang alat guys. Sabi ko na maubos oh. Yung tubig ko guys nasa loob. Mm-hmm. Mm.
Kahit basa, nabasa ng naman.
Tara pa guys. Mm.
Di mo man lang dininig ang aking pakiusap. Huwag mong sabihin ikaw ay wala nang damdamin. Dahil hinday, hinday pahinday.
Sarap guys.
Ay, ano ba yan? Damit ko pala na napatakan na.
Nang!
Ng, ano, sabaw?
Sino may kasalanan?
Diyos ko po. Sabaw ba o tubig?
Tubig na.
Hi guys, nakatapos na rin ako. Si Ate She, oh, naghihigop pa ng sabaw. Baka mamaya madala yung mangkok. <laughs> Ay, wow.
So, ayan guys. Thank you for watching.
Thank you po. Thank you po sa lahat.
Gandang buhay.
<laughs> Gandang buhay.
Yan. Happy Saturday.
Happy Saturday pala. Okay. Thank you.